What's up, mga bayan? Ngayon is araw ng Thursday.
Ang carrots na pang kapsul.
<laughs> Pugsi kiteng.
Hindi ng hiwa.
Shoutout! Pinabas Driver TV tsaka kay Kuya Apikan, mga bayan. Ang
Hindi mo talaga nakita yung sili. Humingi ako ng sili kay nanay, apat na piraso. Sabi ko, "Nanay, akin na lang ng apat at ilalagay ko sa iluluto ko." Sabi niya, "Sige." Bakit wala doon sa supot na?
Sige lang.
Doon ko lang naisama-sama lahat to. Ay, hindi.
Hindi.
Andun pala sa ref. Alis lang dito.
Ako'y nagba-vlog.
Doon ko pala naipasok ko pala, nalagay ko sa ref pagdating kanina.
Ay, naku, taan mo na na.
Ay, doon lang ay, gutom na. Anong oras na?
Jessica, ikaw na mag-ano nun.
Natawag si Ate Mylene doon.
Ikaw na, Dave.
Dave daw.
Ay, kupo. Wait lang ho, Ate Mylene.
Mamang tao, natawag aso.
Ako po ibing eh. Tara, mga bayan. Ay, water bill yata to. Mia, huwag mangagat.
Ay, Mia Pala, Mia.
Mia, si Mia po. Thank you po. So, nasa 437 mga bayan. Laki ng bill. Shout out sa nagre-reading ng tubig. Napaka walang puso nyo naman.
Ba? Hindi ko alam sa inyo.
Ay, walang puso mo naman.
Ingay. Yung wala naman sila sa anin, nawala, nawala, wala, nawala. Ano naman pare, eh, ano?
Ha? Malay ko sa sili nyo.